<laughs> Guys, nagmumukbang kami ng ano, manok.
Ang sarap. Yummy.
Tara. Pakita mo. Yummy. Maya na. Ubusin muna natin to.
Dito tayo background ngayon. Sarap.
<laughs> Sarap pag libre. Sarap pag libre, no? Ay, tanggalin mo nga ang plastic mo. Hindi ako makapla... Ay, ito itong laman. Ay, ano mo. Kasi hindi tayo, hindi, nag-video ako eh. Ah, mga batang yagit.
Sarap pag libre.
Sino naglibre?
Secret.
Sino naglibre? Sabihin mo na.
Libre ako na.
Pangalan.
Jocelyn's OFW Taiwan.
Mali.
Ano?
Ah, hindi mo na perfect. Kunin ko yan.
Jocelyn's Vlogs OFW Taiwan.
Ayun. Perfect talaga. Kukunin ko yan. <laughs>
Laro ka muna. Ang sarap niya.
Malambot. Oo.
Magkano ito? 60 ano? Mura lang.
Ba't hindi ka bumili? Malapit ka.
Kung tayo nabili ako dyan, 80. Yung binili natin dati, 80 na ngayon yun.
Ah. Tagal ka na dito? Hindi mo alam?
Hindi ko kami binili mga ready to ano na eh.
Sarap. Sa susunod, me, pag pupunta ko dito, ano, dapat hindi ako nagmamadali.
Kaya nga, nung mamimili ka.
Dito na ako mamimili pala pagka ano, mura lang din naman eh.
Mura dito ang gulay.